You have to hear that order.
Ano yung gamit na dyan? Anong gamit niyo dyan?
Lahat ng gamit niya, ilagay nyo na sa bus, sa bus, please.
Hindi, may kunin ka ng jacket na.
Ilagay nyo sa bus, please.
Hindi na yung gamit.
Akin na yung... Pauna nyo na.
Hindi, may kukunin lang dyan.
Jacket mo?
Ang problema.
Oo.
Pati yung consideration.
Problema, kaya nakajam dito, hindi tayo makatawag.
Hindi siya makatawag.
Kumakain lang, tapusin nyo.
Kumakain lang, saka may anak na ano.
Kaya nag-uusap pa kami, oh.
Pambihira ka naman. Pambihira ka naman.
Kaya nag-uusap kami, sir, oh.
Umintindi naman kayo, sir. May, may, grabe
Ma'am, I will remove you from this
Please, room,
naman.
room.
maniwala kayo. Huwag na natin paabutin doon.
Grabe naman ang ano mo, sir.
Sige na, kaya na. Please, Lord na mga gamit.
Di balay ko, kaya mo sila. Total, uh,
Mister President, please. As a former
Sir, please also.
Please lang din.
president, as a prosecutor, I do believe that you still believe in
Oh. May naantay lang kami.
Please, please, Dino, please, Dino.
the majesty of the law. Ito lang nagsiseparate sa atin.
Give, give us an opportunity to
Sa
Alam mo, huwag ka na lang
talk.
sa Barbaro, sir.
magsalita, sir.
Tayo, sir, ay sumunod sa batas.
Kasi ano, hindi na, hindi na kayo kapanipaniwala, sir. Sa totoo lang. We don't want to hear anything from you.
Actually, sir, actually, sir, kung susunod tayo sa batas, yung Article fifty-nine ng I C C rules, magsasabi nagsusurrender siya sa korte dito sa Pilipinas.
Put it in writing, sir, and put it and bring it to the Supreme Court. Ganun kasimple, sir.
O sige, we'll put it in writing, pero huwag niyo kami paalisin. Paano naman kung if we will put it in writing, pagkatapos may, may, may isasagot sa Supreme Court, and then ano, ano pa, ano pa pinag-usapan natin kung kukunin mo ito, kung mawawala na?
Kaya, sir. I'll just get the president, sir, and uh, bring him to the car. Balik na naman tayo sa serious abduction.
O, ay, ayun na nga, sir. Balik din tayo sa ano. Ikaw na nagsabi, right to counsel. We are here invoking our right to counsel. His right to counsel. Constitutional.
Sir, I have bent over.
Sir, sir, constitutional right.
I am now in the brink of giving the order.
Sinabi mo, constitutional right.
Huwag nyo nang hintayin.
Tinatanong kita kanina, anong anong Plaza Miranda, anong anong Miranda rights?
Kakasakitan tayo, sir.
Pilipinas o sa Hague?
Yung sanang ano ba, yung nasa, nasa law lang, nasa law.
Hindi ba natin lang yung natin?
Okay?
oh, alam mo, there will be consequences.
I know, sir. I'm ready for it.
Oh, alam, alam ko. Oh.
Please, let's spare all of them. Show your statesmanship, sir. Let's spare all of them.
I'm waiting for,
Show, sir, sir, sir,
Take it, sir. I'm just...
I'm, I'm waiting for my daughter and son.
show, show, show. Sir, so we are also other, you, we are also, how can you protect our rights?
I assure you, sir, that uh, your rights will be protected.
What if they say that he is not guilty? How, how do we implement that if he's dead already? Sabihin nyo nga sa amin.
Pwede, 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 sir.
Ayoko magbigay ng order, sir.
Pa, paano mo lang ang anak, sir?
Ayoko magbigay ng order.
Ang anak, ang anak mo ba? Paano mo lang ang anak?
Pakita mo na lang yung anak.
Grabe ka naman.
Ayoko magbigay ng order, sir.
Kailangan namin mag-usap. Yung anak na lang, hintayin natin.
Ka, kami, is- isa lang anak ang nakikita niya, oh, ito lang na dito.
Hintayin niyo yung anak, dalawang anak.
Hintayin niyo lang yung anak.
Okay, uh, Gusto niyo?
Antayin niyo na lang, sir.
Ano, ah, ah,
Kausap eh. Gusto magdala ng, ng pagkain tsaka ng gamit.
Sir? Wala na, sir. Tapos na, sir, ang panahon. Kanina pa, sir. Eh.
Gusto magdala.
de, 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 teka muna.
Sir.
Ano ba ang damage ng government interest kung hintayin ko lang yung dalawang anak ko?
Walang darating, sir.
Ha?
Walang darating, sir. Wala sa batas yan, sir.
Bakit? Bakit?
Dahil hinarang niyo ang gate.
Bakit?
Yes, sir.
Dahil na
Ba-
Admittedly, yes.
Then why don't you
bakit?
You have your counsel.
allow them? Why don't you allow them? Kasi nga, sir,
Bakit sa batas?
Sir, you have your counsel. Huwag na tayong mag, huwag na tayong mag-debate rito.
That's why we're here.
This is not a place for debate. Right now, sir, I can give the order to remove you from here.
Yes. I I am uh, I am saying that my lawyer, the daughter, is coming.
Ma-isolate si President Duterte, maiwan siya mag-isa dyan. Gusto niyo yan?
Kasi siya,
Mister President, you will be left there alone on that table.
Mer meron siya ipadala, may tao siyang gustong ipasama sa kanya.
Believe me, alisin ko lahat ng tao rito. Please, let us spare everyone.
hindi, huwag mo, huwag, huwag.
To the car, sir. To the car, sir.
May gusto nga siyang ipatao na tao, na
That's the best way.
Huwag
tao.
Romy!
mag-alala.
Romy!
Gusto, gusto mo, sa, sama ba ako sa bahay ninyo?
Romy! Come here. Alalayan mo, ikaw naman ang marunong mag-alalay. Otherwise, otherwise magkakagulo lahat dito.
Hintayin mo yung dalawang
Maniwala kayo.
Antayin mo yung dalawang anak.
anak!
Antayin mo yung dalawang anak. Ang dalawang anak.
Kasuhan nyo na lang ako. Pero hindi mangyayari yun ngayon, sir.
Ang dalawang anak. Antayin mo lang ang dalawang
Okay? They can visit
Why?
anak.
you to
Why?
na, na, nagtatanong,
they can visit you to your in, the, in your detention facility, sir. Believe me. They can.
Kaya nga, antayin mo lang yung dalawang anak.
And this all these people can see you.
eh, this is just a humane, fair request
Antayin mo lang yung dalawang anak. You mean, fair.
Kanina pa yan, sir.
from, no, hindi po,
Ay, may galing. You mean nga eh.
Guys!
You mean nga eh.
hindi po kanina. He's just,
Believe me, sir, hindi nyo magugustuhan ang kasunod na order.
You mean nga eh. You mean nga eh.
Sige, implement niyo.
You mean nga eh.
Sige.
Pambihira naman kayo, sir.
Holding area. Ito ang lugar natin, holding area.
Oh.
Lahat.
You mean nga eh. Kaya sinabi nga you mean eh.
Okay, go, Mark. Lahat.
Sabi nga you mean eh.
Sir,
If you want to test
Di ba?
dahan-dahan, sir.
Antayin niyo yung anak.
me, sir, I'll show you.
Antayin niyo yung anak.
Hintayin niyo yung anak.
Anak na sinasabi.
Kita niyo eighty years old kayo lahat.
eighty years old.
Yung babae.
eighty years old ito.
eighty years old.
Ang tapos ito, oh.
Babae.
Sir, pambihira naman kayo.
Tapos kayo lahat.
Ma'am.
Pambihira naman. Oo nga.
Do not lay a finger.
Don't.
eighty years old kayo lahat.
Go! Go!
Hindi makalakad ng maayos.
Teka.
Okay. Sandali lang, sandali lang.
Please, maawa naman kayo.
Dali.
Kung yan ang gusto niyo, mangyayari yan.
Sandali lang. Sandali lang.
Mangyayari yan.
Maawa naman
Sandali lang.
Oh, attorney.
kayo.
Sir, have you not listened to his plea?
Hintayin mo lang.
He will, if he's going to live here and live out of the country, he will be there for long. Ang hinihingi niya lang na mag...
Ikaw naman, sir, para naman tayong naglolokohan dito.
Hindi naman.
Kamura-mura ng pamasahe papunta ron.
Pambihira.
Ikaw naman.
Sir, hindi po tayo nag-ano dito.
Pambi, dal- dalawang anak nandito.
Sir, bayaran mo po sa akin namin.
Pambihira ka naman.
Yes, sir.
O sige, bayaran mo.
Pambihira ka naman. Dalawang anak lang.
Sige na.
The, the point of the matter,
Guys, alisin niyo na si
Kailangan na
sir,
A S Medialdea.
kausapin ng ano.
eighty years old.
Attorney Medialdea, remove. Sir, please,
Pa,
the, the,
Hawa,
parang,
huwag mo na kami, huwag niyo na kaming pilitin, sir, na hilain ka.
hawakan niyo ko. Sige, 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 sir. Sir, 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 bitawan niyo ko.
sir, pa, pambihira ka naman, sir. Huwag kang ganyan, sir. Huwag kang ganyan, sir. Huwag kang ganyan, sir.
Humane lang, sir.
I would appeal to you not to follow an
Humane lang, humane lang.
Dali niyo na doon sa...
unlawful order, okay?
Humane lang,
Doon sa labas.
Not to follow an
humane lang, humane lang,
Ma'am, please.
unlawful order.
Ming. Humane lang, Ming.
eighty years old kayo lahat.
Humane lang. Huwag ka bawal humawak sa akin.
Attorney, get out, please.
Bawal humawak.
You are now...
Na, sir, hinihingi na nga lang natin yung
Bawal humawak. Oo.
eighty years old na hindi nakalakad
siya na
Hayaan mo
ng
mismo ang
lang.
maayos.
Kasi ito,
humihingi ng...
Kayo lahat.
Sir, sir, ganito, sir.
sir, sir, kung, kung,
Sir, ganito, sir.
Okay lang,
Yan, yan, yan. Sir, ganito, sir.
Excuse me, sir.
Hindi po ang abogado ang humihiling.
Bigyan natin para Ako naman ang pagbigyan nyo.
Si President Duterte na mismo ang humihiling.
Kaya nga, ako naman ang pagbigyan nyo.
Kaya nga, pagbigyan nyo naman.
Sobra naman kayo. Kanina pa eh. Hindi naman lahat ng, ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir?
Yung...
Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong, ganitong, ilan, ilan ang binigyan ng ganitong mga pabor?
Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao oh. Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presidential lounge ang ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article fifty-nine. Bakit hindi yan magawa-gawa? Yeah, that, that's
Attorney, you will be removed from here.
pa, pa, pang ano lang, po, ano lang
precisely the point that I'm saying. That's precisely the
Attorney, you will be
naman yan.
point I'm
removed from
Huwag kayong
saying.
here.
mag-ano, huwag kayong, please, please lang, ma- bawal
Please.
You know, I'm...
hawakan.
Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan.
Bawal hawakan!
Bawal hawakan. Huwag,
Sir,
Attorney, you will be removed from here.
tumayo ka na lang. Bawal hawakan.
the right to counsel is something that has to be observed and respected.
Right to counsel. Right to counsel. Huwag kayong humawak. Huwag kayong
Wala na kayong
Please, attorney, huwag
humawak.
pakialam sa
na tayong mag, huwag na tayong
Huwag kayong,
karapatan.
mag, huwag na tayong
Hindi,
bawal mo
mag,
kasi nga, na, nag-uusap
anuhin yung lawyer.
huwag na tayong mag,
Huwag mo anuhin yung lawyer.
pa kami.
huwag,
Nag-uusap pa kami.
Bawal.
huwag na tayong magganyan ng
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan yung lawyer.
attorney, kanina pa eh.
Huwag mo hawakan.
Magkakagulo talaga tayo rito.
Huwag
Nag-uusap pa kami.
Alisin niyo nga yung T V.
kita akong hawakan. Huwag mo akong hawakan. Huwag mo akong
Alisin niyo yung dalawang babae.
Huwag mo akong ipitin.
hawakan. Huwag mo akong hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Huwag tayo.
Huwag mo hawakan.
May,
Attorney, please naman.
Huwag mo hawakan.
Sir, nag-uusap pa kami.
Is this what you want, Mister President?
Huwag mo hawakan.
kayo,
Obviously, he doesn't want that.
Time lang eh.
kayo, kayo mga sun,
Time lang.
Huwag mo hawakan yung nanay ko!
Hindi, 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 sandali lang,
Tangina mo!
kayo mga sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko?
sandali lang.
Matanong nga.
Al- alam nyo ba?
Alisin niyo.
Kayo, nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Torre, anong kasalanan ko?
Anong kasalanan? Tumalikod na lang kayo. Tumalikod na lang. Tumalikod ka na lang. Tumalikod ka na lang. Huwag mo akong hawakan.
Huwag mo hawakan.
Hindi, wag, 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 wag.
Kiti, kiti! Kiti!
No, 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 no.
Kiti! Huwag yung saktan yung bata. Huwag yung saktan yung bata. Kiti!
Huwag yung saktan.
Akin na anak ko. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko! Akin na. Halika, halika, halika dito na. Halika dito na.
Matanda na ito.
Akin na yung anak ko.
Don't, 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 don't do it personal.
Touch. Touch. Don't touch me. Akin na na. Akin na na. Na, halika na.
Don't, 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 don't do it personal.
Separated na, separated na yan.
Halika na, halika na.
Separated na, huwag na Galing na sa kanya mismo.
Romy!
Kaya, puro, puro tayo sa gobyerno.
Sandali lang, sandali lang. Sandali lang, sandali lang. Sandali lang, may, may gustong sabihin.
Ayaw, wag, wag ka maglaba na dog.
May gustong sabihin.
Mawala ka yan.
Hindi, sandali lang. Sandali lang. Hindi, sandali lang. Ay.
Ay, ay, ayaw lagi. Ikaw yung naka, ano, para makapag-usap ako ng gusto.
Sandali lang, sandali lang.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa kanya.
Wag, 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 wag.
Tapos na lahat ng ginawa niya.
Hoy, nandito yung preso, hindi dyan.
Sandali lang, sandali lang. We're trying to make this as fair and
Hindi naman kasama yun eh.
may sasabihin lang, please.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa hindi Ito yung gawin niyo sa presidente niyo.
Hindi, patahimikan mo na.
Personal yan eh.
Patahimikan.
Pamilya man.
Patahimikan.
Kasama nga ako. Do it orderly and peaceful. Yang mga ganon na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya. Huwag kayo mga sundalo, kasi kayo kung mahuli, ganon ang pamilya ninyo.
Kit, kit.
Hawakan ko
Sandali lang, sandali. Ma- May, may, may sasabihin.
Mama, magkalma ka na. Dito ka.
May sasabihin.
Ma'am,
Excuse me.
May sasabihin lang.
Tawagan na kasi kuya.
kayo ba? Nandyan, nandyan man tayo sa gobyerno lahat. Kilala man ninyo ako.
Bigyan.
Nakisignal lang.
Hindi nga ninyo masabi kung ano ang krimen ko.
Kayo upuan.
Kaya nga, pero timplahin mo ang batas. Hindi naman ako kriminal na basta-basta na lang damputin mo na. Bigyan mo mo respeto pagka-presidente ko.
Yes, sir. Huwag na, wala nang, wala nang.
Hindi, hindi, hindi. Na, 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 natutumba, natutumba.
Paupuin mo! Hindi nakakatayo ng matagal yan!
Na, natutumba siya, natutumba.
Natutumba!
Maglakad na tayo.
Natutumba.
Huwag niyo ipitin! Naka makalakad.
Pigi, pigilan mo yan dyan. Ay, ayaw ko magsalita na umura na ito.
Wheelchair, wheelchair. Romy, Romy.
Kasi natutumba yan.
Dala niyo na yan, matutumba yung mesa.
Natutumba.
We're offering you a wheelchair, sir.
Hindi, sandali lang, sandali lang.
Attorney, we're offering you a wheelchair.
Sandali lang.
Gusto niyo magsalita na nakatayo.
Oh, yes, sir, yes, sir. So, dito upo, sir.
Gusto ko tumabi. Sa kanyang asawa.
Pagkamalas ko naman, galing ako piskal, tapos ganito ninyo ako.
Kasama po siya. Pakisama, paki tulungan at paki-allow her to speak. Please na.
Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako. Anong kasalanan ko? Bigyan ninyo ako kasi isang ordinansa lang na ginawa ko. Kayong mga Pilipino, mga sundalo, anong ginawa ko?